Hello, good morning po sa inyo, beautiful people. Today is Monday, shopping day. So, nilagay ko na dito sa table para hindi na ako mag, you know, unload from the bag. So, it's ready now. So, ito yung pinamili ko for this week. Pero, meron ako mga dapat pang bilhin kasi wala sa shop na pinuntahan ko. So, I have to go back tomorrow para magbili ng pagkain ng aso. Dry dog food at saka ingredients for ano, my other uh, menu for this week. So, kulang ito. So, yes, I have to go back tomorrow from a different shop para kukunin ko yun, bilhin. So, yes. So, this week, bumili ako ng pork mince. Hindi ako nakagawa ng uh, pork dumplings last week kasi ako lang mag-isa. So, yes, kinain ko na lang yung whatever nandyan sa fridge. So, ginamit ko na lang yan, whatever na nandun sa fridge. So, hindi na ako really nagluto sa, hindi pa ako gumawa ng pork dumplings. So, ito, uh, mince, oh, salmon on special this week. Nag-message yung anak ko kasi nandun siya sa beach. And I'll check that one later. Salmon. So, we'll, we'll be having this for lunch. If fry ko lang and then salad. Easy. And sprouts, gagawa na naman ako ng ramen. Pork fillet. Gagawa rin ako ng siopao. It's been a while hindi ako gumawa ng siopao. So, yes, gagawa ko ng siopao, may siopao. Pork, pork asado this week and belly slices. Ito yung ginagamit ko for ano, ramen. Masarap to. At saka hash browns, breakfast ng anak kong babae, butter, saka hummus. Yan, malaki siya. It lasts uh, a month for us, I think. But sometimes can't make it kasi ano lang, may expiry date. Ito hindi mag-last long. So, peanut butter, rubbish bag, at saka ito yung mga milk and stock for ano, sa sabaw ko sa ramen. At Strepsils kasi yung asawa ko is may sakit. Kagagaling kasi niya sa ano niya, sa pamilya niya. So, yes, may, may funeral siyang naatinan. So, daming tao. So, yeah, you expect that, diba? Uh, so, ito, salad mix.
And hoisin sauce for ano, for pork asado para sa siopaw ko at saka tuna. Tuna, tuna and rice. Easy if you don't feel like cooking. And softener para sa labahan. Uh, washing detergent. At saka ito. I really love these ones. So, dalawa yung binili ko. So, crunchy. Mm. Pasta. Breads for burgers. Gagawa ko ng hamburgers and then for toast. At saka nuts for snacks. Strawberries. Capsicum. Sweet potato. Bananas. At saka ito, cauliflower. So, yun lang so far. And then, eggs. And then, nakabili din ako ng chicken. Nandun na sa baba. Kasi pina, pinakain ko yung mga alaga ko. Nagutom na kasi eleven past twenty na. twenty-five. So, yun lang guys. Thanks for watching. And I'm gonna make some lunch. Have a good day. Bye!